Point point. Magandang araw po sa inyong lahat. Kung naghahanap kayo ng trabaho bilang kasambahay, may maganda kaming oportunidad para sa inyo. Kaya tutok lang at alamin ang mga detalye. Nag-aalok kami ng trabaho bilang kasambahay on call. Narito ang ilang mahahalagang impormasyon tungkol sa trabaho. Maaari kang ipatawag alinman sa mga araw ng Lunes hanggang Sabado, alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Ang trabaho ay matatagpuan sa Hulo, Mandaluyong City. Kung interesado ka, pakinggan ang mga kwalipikasyong hinahanap namin. Narito ang mga kwalipikasyong hinahanap namin: handang magtrabaho mula Lunes hanggang Sabado, alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali tuwing kinakailangan. Malinis ang record, walang criminal record at may updated na N B I, police at barangay clearance. Malusog ang pangangatawan, mapagkatiwalaan at masipag. Marunong sa mga gawaing bahay tulad ng paglilinis, pagluluto, paglalaba, pamamalengke at paggrocery. Bilang kasambahay, narito ang mga benepisyo na maaari mong asahan: maninilbihan ka sa isang ligtas at maayos na condominium. Malapit lang ang palengke at grocery, walking distance lang. Walang alaga ang bata. Isang adult lang ang amo at isang asong chihuahua ang kasama. Madali ang paglalaba dahil may washing machine na depindot. Ilalagay mo lang, tuyo na ang damit pagkatapos. Ang tanging gagawin mo ay magtupi. Para makapag-apply, siguraduhin may dala kang mga sumusunod: biodata, valid I D na may litrato, barangay clearance na hindi lalampas sa anim na buwan, police clearance na hindi lalampas sa anim na buwan, N B I clearance na hindi lalampas sa anim na buwan. Kung interesado ka, narito kung paano mag-apply. Punan ang application form sa tinyurl dot com slash O M G jobs. Para sa mga katanungan o karagdagang impormasyon, maaari kang mag-message sa zero nine one seven eight zero seven eight eight one four o kaya sa Facebook kay f b dot com Brent of O M G. Tandaan, direct hire ito, kaya direkta ka maglilingkod sa amin. Hindi ito dumadaan sa agency, kaya ano pang hinihintay ninyo? Apply na at simulan ang inyong bagong trabaho. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa iba at mag-subscribe para sa mga karagdagang updates. Kita-kits sa susunod na video. Paalam!